Kamusta? Nagbabalik na naman tayo para sa isa na naman video ng Minecraft. At anong Minecraft video ito ay tungkol na naman sa Animal S M P. At ang gagawin natin ngayon ay itutuloy na natin ang ating mega build kasi malapit-lapit na ang end season. So kailangan na natin tapusin tong mega build natin. Ang tagal na nitong nakastack up. Kailangan na ito na matapos. Kaya ngayon ay ang gagawin natin. So simulan na natin tong video na to. Roll the intro. Isa sa mga dahilan kung bakit ang tagal kong matapos tong mega build na to ay ginagawa ko siya sa tubig. At ang hirap mag-build sa tubig, lalo na yung mga drown. Ang kukulit nila, lagi nila ako inaatake ng inaatake. At isa pa, sobrang lalim nito, kailangan kong ibaba tong terraforming ko na to hanggang sa pinakababa ng tubig. So, sobrang tagal nito, kaya nahirapan akong tapusin to. So, tas ang gagawin din pala natin mamaya is yung bridge. Yung bridge muna kasi hindi natin matatapos to ng buong episode. Tong mega build natin. Ng isang episode lang hindi natin matatapos to. Kaya yung bridge muna gagawin natin mamaya. Tingnan mo tong drown na to. Oh, ito yung sobrang hirap eh. Buti na lang may conduit tayo. Hindi tayo naman, hindi na tayo nalulunod. Okay lang yan. Lilinisin ko lang dito sa area na to kasi ito yung magiging kokonekta dun sa island na yun, sa, tsaka sa island natin, sa base natin. So, ito yun. Lilinisin ko lang to. Ito, tatanggalin tong mga leaves na to. Gagawin na natin kasi yung bridge dito. Malaking bridge to kung nakikita nyo naman sa thumbnail. Ayan, malaki-laki to. Ayan, umpisa na natin siya sa pamamagitan ng paggawa ng mga pillar sa kanya. Kasi ayun lagi yung nagiging primary ko lagi sa pagbibuild is yung pagpipillar. Teka lang, parang mali. Ako, sabi na eh. Sobrang ikli niya. Dito natin tapos siya eh lalagay. Wait lang. Wait lang. Ang dami kong kalat sa chest. As inventory ko ang kalat. So babalik ako pag nauumpisan ko na yung pillar ko. Kasi yung pillar lagi ay yung ginagamit ko pang outline sa mga builds ko. Ayan. Tatabi ko lang yung mga kalat ko. Kukuha lang ako ng dirt dito sa ilalim ng ating mega build kasi nandito lahat ng items natin. Yung dirt gagamitin ko pang ano yan, terraform sa pillar dun sa ating base para sa gagawing bridge. Sana naiintindihan niyo pa sinasabi ko. <laughs> Asan na yung dirt ko dito? Hindi dito. Ito. Buti meron pa ako dito kung hindi na ako kukuha pa. So, dadalhin ko lang to doon. Gagamitin natin to pang terraform para magpantay yung ating build. Ayan, dito natin gagamitin tong dirt na to pang terraform. Pero siguro, ano pa bang magandang paraan para mapakita itong pagbibuild ko kasi medyo boring to. Puro build lang naman ang gagawin ko this episode. So, ano pa bang magandang paraan? So, simulan na natin to. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. At kung hindi ka pa nakalike, pindutin mo na yung like button. Time lapse. Let's go!
Ayan, natapos na natin yung terraforming. So ngayon, kukuha lang ako ng top dito para sa gagawin natin bridge pang texturize. Hindi naman pwede maging plain lang yun. So ayan, buti na lang gumawa ako ng water doon sa baba. Ito yung top natin. Konti na lang din pala. Texturize, andesite, andesite, cobblestone, stones, top, top. Ayan, random lang siya ngayon. Naisipan ko, hindi na ako gagamit ng outline kasi pangit pala siya pag may pillar. So ganitong design na lang naisip ko na texturizing na lang, wag na magkaroon ng outla-, outline. Ayan, ganyan siya. Magte-texturize lang ako dito para maganda tignan syempre, para hindi plain. Kasi lahat ng build ko dito is puro plain lang na jungle wood. So ngayon, texturize naman tayo. Akala nyo ba tapos na tong episode na to? Hindi, may bridge pa tayong gagawin. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. At kung hindi ka pa nakalike, mag-like ka na. Dahil time lapse, let's go. Pangalawang time lapse na to ha, mag-subscribe ka na. Let's go!
Nandito tayo ngayon sa ginawa ko na creeper farm kasi magpapalevel ako kasi pasira na ang aking mga tools. At ngayon, dati inaakit ko to ng Elytra. Ngayon, inahagdan ko na lang kasi wala na tayong Elytra. At wala na akong balak kumuha pa kasi patapos na rin naman yung season. Hindi na ako kukuha. Susulitin ko na yung mga natitirang araw pa para mapag-build, mapag-roleplay kami, makapagtinda ako, makapag-ayos ako ng base ko. Ayun, akit lang ako dito. Pero sobrang taas nito kasi. Kaya ang hirap umakyat. So, papalevel ko lang kasi para ma-repair yung mga tools ko kasi pasira na at akala nyo ba tapos na yung episode natin? Hindi pa. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. At kung hindi ka pa nakalike, pindutin mo na yung like button. Hindi na kita bibigyan ng timelapse. Let's go! Ang angas ng zombie, oh, meron siyang diamond na boots. Grabe, mas mayaman pa to sa akin. <laughs> Ayan.
Ngayon, nagpapalevel pa lang tayo. Hindi pa tayo nakaka-progress. Papalevel lang ako. Ayan. Swerte na itong zombie na ito. May diamond boots. Mas mayaman pa sa akin. Sadyang pinakita ko lang talaga sa inyo. May pants pa siya. Wow. Grabe. Ano kaya, naka-enchant siya oh. Ano kaya enchant na ito? Tingnan natin. Ano enchant na ito? Ayan, nakuha na natin. Tingnan natin. Ano enchant niya ay Unbreaking two. Grabe. Hindi pa siya sira oh. Kalahati pa lang. Yun. Uy, swerte nung zombie na yun. Papalevel pa rin ako dito kasi hindi pa nare-repair yung mga armor ko. May wandering trader dito, no kaya trade. Tingnan natin. Cherry blossom, kailangan ko to. So, kailangan ko to, kailangan ko to. Bebenta natin tong mga planks nito sa shopping district. Kaso wala akong emeralds. Cherry blossom, oh, tingnan nito guys, oh. Kuha lang ako ng emeralds. Sana hindi, huwag siya mag-respawn. Kuha lang ako ng emeralds. Kahit limang piraso lang mabili ko, okay na ako. Wait lang, wait lang. Kuha lang ako ng emeralds. Dito yung shelter ko ng mga emeralds. Ayan, dito, ito, ito, ito. Ayan, dito yung emeralds. Kukunin ko lang. Kukunin ko lang, kukunin ko lang, kukunin ko lang. Sana wag mag-respawn. Kanina pa yun nandun eh. So, kunin na natin to. Bilhin, pambili na natin to lahat. Nasaan na siya? Nasaan na yun? Nasaan na yun? Nasaan na yun? Ayun, ito. Dito pa, nandito pa sa wakas. Dito pa siya, dito pa siya, dito pa siya, dito pa siya. Bibili na natin to lahat. Yan, ito. Nice one. Meron na ako nito dati. Ewan ko saan napunta. Hindi ko man nagamit ng maayos yun. Nawala sa akin. Meron na ako nito eh. Nawala. Ayan, natapos na natin tong build natin at sobrang dilim dito. Ang daming mobs. Ayan, tapos na natin siya at ang ganda niya tingnan. Ang ganda niya. So, ayan, tapos na to. So, bye-bye. At ayan na nga, tapos na natin tong build natin. Sana nag-enjoy kayo. At kung nag-enjoy kayo, please mag-subscribe na kayo at i-like nyo na rin tong video na to. Subscribe din sa iba pang mga members. Kita-kits next episode. Bye-bye!